Nandito tayo ngayon sa Vikings, dito sa Terraces, sa may Fairview, Quezon City. Kita nyo napakaraming tao dito. Kaninang 2 o'clock pa kami nandito, hindi pa makapasok, hindi magkamayo yung mga tao dito sa dami ng gustong makakain kasi last day po ngayon ng 50% nila dito sa Vikings. So, almost 600 na lang ang babayadan mo. Ang regular price kasi niya is 1,200 something yata. Pero ngayon, dahil 50%, mas mura. Dahil sa last day po niya, ayan, dinumog po ngayon. Ayan, sumisilip-silip po kami sa loob. Hindi pa po sila nagpapapasok. Ayan, may mga mangilan-ngilan pumapasok na din pala. Ayan o. Ayan. So, first batch lang po yan. Kami nasa second batch kami. Alam nyo ba kung ilan lahat ang mga nakapila dito? More than 1,000 people, persons, ang naka-reserve. Ngayon, sa first batch, madami sila eh. So, kaya inabisuhan na kami na baka hindi na nga kami ma-accommodate. Actually, nabigyan kami ng number, pero nakalagay naman doon sa number is no assurance. Siguro, yung mga nagba-back out, yung mga ano, pwede pampalit, pero malabo na siguro. Kasi nga, 300 plus lang po ang kanilang ma-accommodate this day. Kasi nga sa dami. Tapos, hindi kasi sila din naglilimit. Only hours sila. So, hanggang anong oras ka pwedeng lumabas, okay lang. So, yan. Tignan nyo, napakarami pang tao pa rin. Yung mga nakapila po na yan, nagbabaka sakali pa rin. O, kami, batch 2. Number 68. O, di ba? Wala nang pag-asa yon. Kasi ang batch 1, mukhang malabo na nga rin makakapasok. Pero sige, try pa din. Malay nga natin may mag-back out. Ayan. So, nakita nyo, napakarami talaga ng tao. Dito pala, bigla kasi nakita dito yung isa kong kapitbahay. Na isa kong kapitbahay. O, alamin nyo ha kung nakakapasok kami o hindi. Nakakakain kami. Tatlo kasi kami na magkakaibigan na gusto rin pumasok dito. Nagpa-reserve kami. Batch 2 nga lang. Ayan, mabuti. Ulitin ko ano. Ayan, ang daming tao dun sa loob. Ayan, nakakatakam. Ang dami kasing pagkain dyan. <laughs> Sinisilip na namin.
So, ayun. Pero, alamin nyo kung nakapasok kami o hindi. Mamaya ikikwento ko sa inyo kung anong nangyari. Bakit makapasok kami. Nakita mo yung babae na yan. Yan ang aking kapitbahay. Nagpa-reserve kasi sila. Ang ni-reserve nila is 6 na person. Ngayon, ang dumating lang, hindi sumama yung isa. Sabi ko, baka pwede na akong kapalitan. So, pumayag naman siya. Sabi ko, baka naman pwede isingit yung isa kong kaibigan din. So, pinayagan naman, pwede siksikan. Kaya, nakapasok kami sa loob. Yung isa naman, meron din kami nakita na isang grupo, nakakilala ko din, doon naman siya nakasama. First batch, number 78. Yun. 72 yung isa, 78. Huli kami kasi 78 kami. So, ito na, nandito na. In short, nakapasok pa rin kami, nakakain pa rin kami. Maganda pala pag marami kang kaibigan, ano? Ayan. So, dito, napakaraming pagkain. Ikot-ikot lang po tayo. Ayan. So, nakita nyo yan. Ayan, maraming tao dito. Kasi nga last day. Ulitin ko, ito ay sa Vikings. Dito sa Terraces. Sa may Fairview. Ayan, kanin. So, ayan, lahat ng yung mga pagkain. Dito, kahit bata may bayad. Sinusukat na nga lang. Depende sa taas. So, ayan po, nakikita nyo yan. Ayan. Dito, okay, naghahanap ako dito ng inumin. Dito one time, akala ko kasi ang inumin ay, ayan, nakita nyo yan, <laughs> alak pala yun. Ew, hindi kasi ako minom ng alak. Kaya nangyayari, hindi ko siya nainom. Okay, kumuha ulit ako ng juice. Ayan, juice naman yung aking kinuha. Ayan, nilagyan ko po ng yelo. Ayan. Akala ko naman tong cucumber, pero hindi pala siya cucumber. Alam mo naman tayo, healthy, healthy living. O, di ba? Healthy living, pero kumakain ko ano-ano. O, minsanan lang naman. Yan. Kapag nagkakayayaan lang kumain. Yan, ikot na po tayo. Then, babalik tayo sa ating pwesto kung saan nakaupo doon. Dalawa lang naman kami doon sa table na yon. Kasi nga dalawa kaming singit na i-separating kami.
Actually, bago kami makapasok, medyo nagkakagulo pa eh. Kasi nga yung iba nagrereklamo, bakit konti lang lumalabas, ay, marami lumalabas, konti pinapapasok. Ayan, ito naman yung kako-teacher ko. Ayan, kaming dalawa yan. O, di ba? Ay, ito yung pagkain ko, di ba? Sarap. O, hipon. Mahilig talaga sa hipon, in fairness. Tapos yan, more on meat. Hindi ako nagra-rice. Yan, yung mga pagkain natin. Sarap, di ba? Tapos yung drinks. Alam ko natatakam kayo, pero sige lang, manood na lang kayo ng manood. Ayan, tapos pagkatapos na ubos noon, iligpit, kuha na naman tayo ng iba. Ayan, pipili na naman tayo ng kakainin natin. O, di ba? Ikot-ikot. Ayan, may different kinds of food. Dito pala sa Vikings, para siyang may station. Ito yung shrimp. Para may station. Yun, may nakalagay kung anong-ano, doon ka pumunta, doon ka kumuha. Yan, pero lahat ng yan, eat all you can. Kumuha ka ng gusto mo, pero ha, wag naman magtira. So, ibig sabihin, bawal magtira dito. Kumuha ka lang ng kaya mong ubusin. Kaya nga kapag bago sa iyong paningin yung pagkain, aba konti lang muna yung kunin mo, mga kapiraso lang kasi titikman mo. Natural, pag hindi mo nagustuhan, o di papano na, 'di ba? So, ganun lang, pakonti-konti lang ang ano natin. Tikim-tikim. Sa tikim-tikim niyan, ilang klase ng pagkain niya, napakarami. 'Di ba? Yan, masarap dito kumain. Wala talagang katulad. Talagang mga ano no, talagang mahilig kumain. Ayan. So, may kinain din ako dyan. Masarap yung dinuguan nila dyan, ah. Ay, sorry po sa mga Iglesia ni Cristo. Alam ko bawal sa inyo yan. Okay. Ayan. Tapos sa mga, sorry din sa mga ano, yung mga ano ba yon, kasi bawal din sa kanila yung ibang religion naman yon, yung nagbabago yung kulay kapag niluluto. Diba? May mga kanya-kanya. Respetuhan na lang tayo. Ayan. Ayan, may baka, may baboy. Kung ano-ano talaga pagkain dito. Marami, may mga pasta. Marami. As in, hindi mo siya kayang tikman lahat. Kapag pupunta ka dito, hindi mo talaga kayang tikman lahat dahil sa dami. Wala nang paglalagyan ng iyong tiyan.
Marami po talaga. Ayan, more ang nangyayari sa akin dito. More ikot, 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 tingin, tingin. Ayan, sarap. 'Di ba? Yan, kuha ka lang ng gusto mo hangga't kaya mong kainin, ubusin. Kumuha ka lang. Walang magbabawal sa'yo. Yan. Maging drink, sa pagkain, sa mga, ano ba yon, yung mga panghimagas, madami po. Pili ka lang dito, napakarami po talaga. Ayan, diba? Hindi nauubusan ng pagkain dito. Grabe. Sana after this, siguro bilang tayo ng mga 3 months bago ulit tayo kakain. Yan. Ako sa bahay kasi, hindi na naglilimit ako ng meat. Of course, dito naman kasi, sa'yo na may bayad, kainin mo talaga. Ah, diba? Ayan, so yan, sa isang plato na yan, ayan, napakarami. Pili ka lang ng napakarami mong gusto, hile-hilera na lang, pagtabi-tabihin mo lang, different kinds of food ang ilalagay mo. Ah, diba? Ang sarap. O, para ka lang nagsha-shopping dito, ha? Yan, para ka lang na ano dito. Mamimili ka lang ng mga gusto mong kainin. At alam ko naman na marami naman sa inyo dito nakarating na din. Kaya hindi ko na kailangan isa-isahin pa kung ano mayroon dito. Ito yung mga yung may panghimagas na masarap, matamis. Ayan. Talagang tumitingala kasi hindi gaano makikita. Talaga iba na talaga medyo bulag-bulag na ng konti. Okay, ayan. Hello! Ayan, so kain-kain lang po tayo. Sa mga gusto kumain, kain po tayo.
May mga drinks naman, kaya kumuha lang tayo kung anong nating gustong drinks. Walang magbabawal sa'yo, basta may pambayad lang, o, di ba? <laughs> At tapos tingnan mo, ang ganda, di ba? May mga puno pa sa loob, di ba? Fresh. At saka dito, mayroon din dito banda. Yun lang kaagano dito may banda. Habang ka kumakain, may matugtog-tugtog sa bandang gilid. Ayan, nandito na po tayo. Pagkatapos po natin kumain, lumabas na po tayo ng Fairview Terraces. Medyo nagpapahangin tayo ng konti habang tayo ay papauwi na. Ayan, dito po tayo sa labas. Ayan, nakita. Totoong puno po yan, ha. So, dito marami na namang kainan sa labas. Yan, more on kain talaga, no? More on kainan. Napapansin mo lagi, <laughs> sarap-sarap pa kasi kumain. So, nandito naman tayo ngayon sa Mang Inasal. Ayan, siya na naman ang aking kasama dito sa Mang Inasal. Ayan, natapos na po kami kumain. Nag-unli din ako dito, ha. Sarap kaya kumain. Ayan. So, dito naman, marami rin pagkain dito sa Mang Inasal. Pero more on ano lang ako dito, chicken. Yung kinakain ko. Ayan, thank you for watching, guys. I hope na makakasama ko kayo sa susunod. Diba? Sa kain. Have a nice day. Bye!